Well, back po sa inyo lahat. Papakilala ko po ang Dalubhasang Buraot si Polo Crisostomo. Papakilala ko po ang sarili. Ako po si Catherine Beatriz Crisostomo. Kasama po natin si Michael na Pogi na Pogi. Kasama po natin si Kuya Jello.
Alright.
Alright.
Sunday races. Oh, Baluarte.
Oh. <laughs>
Watch out! Maghanap kayo ng mga dehado dyan.
Akin na yan.
Ayan. Alright. Sunday. Oh, race number 1. Sweepstakes.
Ayan na pa. Ikaw muna, boss.
Ako? Road Warrior. Ito yung, parang ito yata kalaban ng Shadow Oaks eh. Minamagaling na yan nung kalaban ng mga yan. Dito pa. Putya, pag nanalo itong tatlong kabayo, nakakahiya. Pero kung magpatata kayo forecast, tres na rin, 2-3 na rin.
Oh, walang tres dyan eh. Ano?
4.
Ah, 2, 4, 2, 4, 2, 4.
4 yan eh.
Kasi ito yung kapatid ni ano eh. Ito yung kapatid ni Galloping Ghost.
Mm.
Oh, kapatid ni Galloping.
Swinging Silver.
Ah, 2-4 tayo, alright.
Alright.
Ikaw? Race 1.
O, race 1. Solo dos na ako. Road Warrior.
Alright. Ikaw?
Solo dos lang din ako, boss. Road Warrior.
Oh, lahat solo dos naman lahat eh. Race number 2. Dos pa rin ako. Second choice ko, Lava Walker. Third choice ko yung partner na Cristiano nakaraan. 2, 4, and 5. Alright.
Alright. Bakit siya perder ba?
Oh, wala ba si Paramount?
May katibayan ka ba? <laughs>
Katang isip.
Ah, okay. Ako, first choice ko rito yung numero 3, Adorable Felicia. Second choice ko yung numero 5, Cristiano. Third choice ko yung numero 2, Sky Lover.
Alright.
Alright.
Ako 5 and 2 lang, boss. Cristiano at Skylar.
Alright.
Mhm.
Race number 3. Ito yung hindi natuloy na karera.
Ah, ito.
So, yun na rin ako kukunin ko kung natuloy. Johnny Bunny, Maki Boy, Color Blast. 3, 7, and 8. Alright.
Alright.
Kayo?
Ako, first choice ko yung Maki Boy.
Maki Boy.
Talking horse ni Alvin Gusi.
Alright.
Maki Boy. Second choice ko yung numero 2, Aliana. Third choice ko yung numero 4 na lang, Vitreous.
Ikaw?
6, 7, 8 lang ako, boss.
6, 7, 8.
Dehado.
Ah, malamig ka ha?
Coldplay.
Oo nga, kursunado ko rin.
Malamig.
Coldplay pala, no?
Walang bawian.
O, sige, wala naman ba yan?
<laughs>
Race number 4. Race number 4. Patok to California King. Basta rin laban. Second choice ko yung Money for Bipani. Third choice, Stripe of Pig. 2, 6, and 3. Alright.
Alright. Ako, first choice ko yung numero 5. Tama! Second choice ko yung numero 2 na rin. At saka ang third choice ko yung numero 7, Go, Aidan Go.
Alright.
Alright.
And ikaw?
2 and 6 lang ako, boss. California King tsaka Money for Bicol.
Oo, yun lang naman yan. Race number 5. Lima ito eh. Galloping Ghost. A Feeling. 4, 7, and 9. Alright.
Alright. Ako, first choice ko, numero 4, Tough Feeling. Second choice ko yung numero 5, Laguna de Bay. Third choice ko yung numero 9, Seven of Diamonds.
Alright.
Ako, boss, 4-9 lang. Top Feeling tsaka 7 of Diamonds.
Ah, 4-9, no?
Oh. And race number 6.
6.
Parang tingin ko dito sa kanito magdidihado.
Dito?
Pang all to eh. 6 lang ang walang panalo sa akin dito. Tsaka 8. Pang all to. First choice ko, Mythic Layla. Pag lumaban, nanalo. Second choice, Queen Gabi. Third choice, Tulak ng Bibig. Ewan ko, pababa na. 9-3. 9, 3, and 10. Alright.
Okay. Ako first choice ko yung numero 7, My Star. Second choice ko yung numero 2, Stand and Pay. Third choice ko yung numero 3, Queen Gabi.
Yeah.
9-10 lang ako, boss.
Oh,
Mythic Laila tsaka Bandido.
Alright.
bandido talaga yan. Si, ano.
Race number 7. Race number 7. Dito ako sa Kentucky Rain. Pag lumaban, mananalo.
Oh.
Second choice ko ay Tawi-Tawi. Magandang dehado. 4, 5, and 7. 4, 3, 4, 5, and 7. Alright.
Ako first choice ko rito yung numero 6, My Dad Bogart. Second choice ko yung numero 4, Kentucky Rain. Third choice ko yung numero 2, Destiny.
Ako, boss, 4-6 lang. Kentucky Rain tsaka My Dad Bogart.
Oh.
Alright.
Race number 8. Race number 8, dito ako sa numero 6, American Paria. Ayan. Second choice. Megan Maxine. Maganda yan. Ay, Regis Prayer. Siyempre, pag sa is 9. Third choice. Grand Jackpot. 6, 9, and 7. Alright.
Alright. Ako first choice ko yung numero 8, Megan Maxime. Second choice ko yung numero 6, American Paria. Third choice ko yung numero 4, Doña Chichay.
Ayan. So, ano?
Ako, boss, last race 5-9-11.
5, 9.
Oh, nagtatlo na, oh. Medyo pa eh. Nakaw talaga.
Oh, medyo
5, 11.
Dalawa-dalawa, oh.
And remember to be good because God is good all the time. Happy weekend. Alright.
<laughs> Alright.
Alright. See you.
See you.